Isa to sa mga napakagandang old school na bukid style. Di ba? Bukid. Bukid. Ikutin mo. Ipakita mo lahat ng ikot. Oh. Sige, 360. Oh. Di ba? 360 mo. Ang ganda ng view. Parang ano, parang rough na style ng bukid. Di ba? Hindi siya pulidong plain. May mga obstacle, obstacle. Pero yan ang gustong-gusto kong style ng bukid. Pero hindi talaga yan ang ipipicture ko, yung mga hindi pantay-pantay na obstacle. Ang mga animals kung ano ang meron sila dito sa typical na bahay dito sa bukid. First stop, makikita mo yung mga bibi. Let's go. Ha? O, di ba? May bibi tayo, meron din silang bibi. May aso din. No? Uy, may kalabaw doon, pero medyo malayo eh. Ayun oh. Kita niyo ba doon? Yun, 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 yun. <laughs> Oh.
Yun, kalabaw, naliligo.
Tapos meron silang bantay na doggy. Pero pag gabi, pinapawalan yan. Pag umaga, stay put lang siya dyan. Papasok tayo dito sa loob ng bakuran. Pasensya na kayo, medyo alam niyo na sa bukid. Hindi ganong naaasikaso yung paligid dahil busy ang mga magsasaka. Diba? Pero meron din mga maasikaso dyan. Dito, salo-salo yung manok, bibi. Yun ang mga main alaga nila. Oh. Mga Black Australorp sa mga yan. Tapos meron din silang Barred Plymouth Rocks. Ayun oh, yung inahin na may sisiw. Oo. Ah, ayan oh. Labasan ng mga sisiw. Ah, di ba? Alam nyo ba na ang lugar na to mismo, dito nag-shooting yung Be My Lady na palabas. Erich Gonzales at sino nga ba yun? Si Matsunaga. Ayun.
Daniel Matsunaga.
O, dito silang shooting ng Be My Lady, no? Erich Gonzales.
Yan yung bahay nila.
Tapos dito naman, makikita niyo yung broodcock nila na napakalaki. Cross na to sa tingin ko. Australorp tsaka Barred Plymouth Rock. Yan, laki oh.
Ganda ng palong.
Oh, tapos ito pa. Cross na rin to. Australorp. Kasi gray siya eh. So, cross na lang yan.
Tapos meron din silang parang shamo, ayun oh.
Shamo ata yun.
Tumatakbo, ayun. Dito, labas tayo dito, makikita natin yun. Ayan, yan, yan, yan. Kita ba dyan?
Hmm.
Yun oh.
Marami pa dito.
Oh, may mga manok din dyan oh. Tara, labas tayo. Dito yung back door. Alam nyo naman, yung mga manok na nakakawala, kung in their raw stage, talagang mailap yan sila. Hindi katulad ng mga manok natin kasi tutok tayo dun eh. Sila siyempre, sa bukid, ganyan, parang extra meat, extra egg yan sa kanila. So, nakalaya lang yan. Free range, kapag gusto nilang umulam, uhuli. Kapag gusto nilang itlog, kukuha na lang doon sa pugad. Ganyan ang style ng pag-aalaga sa probinsya ng mga manok na native. Pero ngayon, siyempre, bilang mga magsasaka, nag-upgrade din sila. Kaya, kita nyo naman, yung mga alaga nila eh. Oh, halo-halo na. Merong Shamo, merong Australorp, merong Barred Plymouth Rock, may native. Halo-halo na. Ha? Meron din silang special na mga alaga, yung mga piggy na mga parang kasing lusog ko. Punta natin. Sakto, pinapaliguan. Medyo maingay lang kasi nga dahil nagpapaligo ng mga piggy. Maingay yung water pump. Pagpasensya niyo na, pero mag-enjoy naman kayo.
Ang laki. Ang laki ng ano nyo. Ang laki. Mga anak nila to. Wow, ang dami. Dami nila. Ang dami nyo.
Iba, busy yata. Iba ba? Itik. Ano na yung itik?
Ayun yung manok. Lalaki. Meron pa dito manok.
O, di ba? Dito yung may mga manok. Dito may mga piggy. Oh, labas tayo kasi maingay. <laughs> Ang lalaking mga manok. Ayun oh, kumakain silang pellets.
Mm.
One to sawa na, bahala na kayo kung sino gusto kumain.
Sino gustong kumain, lalapit lang.
Sakay na lang kayo dyan. No? Yung mga bibi, malulusog din, mapuputi kasi meron silang liliguan eh. You know? Malalaki din ang ano, bulas. Okay din. Yan, iniwanan nila yung pellets. Yan pinapakain.
Lumapit tayo eh.
Isang batya na kagad para ano yung buffet. <laughs> Ay, meron din silang mga black Australorp na lalaki. Ayun, oh.
Oo.
Ang hirap lapitan kasi lumalayo eh.
Di sila sanay sa tao.
Tapos, meron silang pares na Shamo. Pares. Bata pa. Pero, hindi natin malapitan. So, sa malayuan lang natin sila makikita. Kasi tumatakbo, medyo mailap. Eh, yan na sila. Babalik na naman.
<laughs> Pag na naman sila. Zoom out ko lang. Zoom in, zoom in lang tayo. Nag-i-enjoy naman sila sa kanilang kinakain.
Oh, ito.
Ang ganda ng kulay, white and black.
Oo.
Yes.
Ayun oh.
Siguro pwede tayo lumapit pero dahan-dahan.
Ang laki nung gray oh.
Super. Oo.
Siguro nasa mga 3 kilo, 4 na kilo yan. Laki.
Tingnan mo naman yung tahid.
Oo, ang laki manok.
<laughs> Ayun na sila. Wala may bundak na eh.
Ang kulay.
Ayun yung aso.
Plymouth Rocks, ayun nasa taas. Babae. Black Australorp. Pwede ba malapitan?
Hindi.
Sige, dahan-dahan lang. Hahapon na sila. Dito sila natutulog. Yan, dyan sa puno na yan. Tapos meron sila native, ayun oh. Eh, tago lang doon. Ay, mga native sila. Ito, oh, dito. Sige, habulan eh. Yan oh. Yan ang usual na setup sa bahay sa bukid, farmhouse. Usually, ang bahay sa bukid, hindi naman yan talaga main house. So, meron pa silang bahay dun sa may baryo. Tapos, dito din sila natutulog or may naiiwan dito. Mostly, dito na sila kumakain ng tanghalian.
Tapos, yung mga magbubukid, dadala na lang ng agahan yan. Mauuna nang aalis yung mga magbubukid. Tapos yung nanay magluluto sa bahay, dadalhin dito yung almusal, babalik sa bahay yung mga nasa bukid, kakain ng almusal, papahinga, balik bukid, tapos magluluto na. Dito mismo na magluluto ng tanghalian para sa tanghalian ng mga nagbubukid. Tapos pag tanghali, balik dito sa bahay, kakain, papahinga, call it quits. Hanggang doon lang yung mga magbubukid, hanggang tanghali lang, hindi na sila baga, hindi mo naman masasabi nagpapalaot, sa laot yun eh. Hindi na sila umaarya sa tanghali kasi mainit na yun eh. Siesta time na yun. Babalik na lang sila pagdating ng hapon. Yung mga bandang 4, 3, 4, yan. Para asikasuhin lang yung mga hindi na asikaso nung bago mag-lunch time. So well, eto yung setup. May bahay, may piggy doon sa likod, nakakalat yung mga manok at mga bibe. May mga manaka-naka mga puno na fruit bearing trees, mangga, may ano ba to? Chico.
Chico yan, Chico.
May mga papaya, bayabas, yan.
Bayabas.
Yan mga usual yung makita sa bukid. Nagja-jive lang lahat yung mga bagay na nasa bukid. Siyempre, nagkalat yung mga kagamitan na para sa bukid. Water pump, trailer dyan sa likod mo, na may kasamang aso.
Okay.
Oh. At iba-iba pa mga bagay na may kinalaman lahat sa bukid.
At maganda yung kanilang ilaw.
Solar.
Kasi solar.
Libre.
Yes.
Hindi ka na kailangan magpalinya ng kuryente. Sa panahon ngayon, napaka-easy. Pag may bukid ka, hindi mo kailangan palinya ng kuryente. Pwede ka maglagay ng solar pag gabi. Napakaliwanag mo. Well, mula dito sa bahay ni Jeline sa bukid. Hello. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam! Paalam!
Paalam!
<laughs>